Guys, yan. Welcome back sa ating channel. Yan, punta po tayo sa Ayala Center Mall. Bili tayo ng bigas. Yan o, nagpayong ako kasi mainit man. Ayan po yung Ayala nila. Oh. Ayan, Ayala Mall. Yan. Yan o, Ayala Mall. Doon po ako sa grocery. Yan yung supermarket. Metro Supermarket. Metro Supermarket. Na tayo sa grocery. Ayan.